Idol, lalo sa mga bago mga idol. Kung gusto nyong dumami yung mga nagko-comment sa post nyo mga idol, pa- tapos para mas maraming maka-views, kailangan mag-reply, or kung di man kayo makapag-reply, at least i-react nyo lang mga idol. Ganito lang mga idol. Parang ito, nire-reactan ko kahit hindi sa akin naka-mention. Yan mga idol. Lahat, <coughs> excuse, lahat yan, nire-reactan ko yan, ganyan. Ganyan lang mga idol ang gawin nyo. Hindi naman kayo mababan sa pag pagre-react. Except lang kung iba't ibang post ang nilike nyo, dun kayo mare-restrict. Pero kung sa post nyo, sa mga nag-comment, okay lang yun mga idol. Yan idol. Punta lang kayo sa most recent para ma-like ulit yung mga bagong comment. Ganyan lang mga idol ang gawin nyo. Para mas maraming makakita, tapos mas maraming mag-comment mga idol. Yan, ganyan lang. Tapos kung may nakita kayo sa tabi ng name niya na follow, yun, meaning hindi nyo pa siya na-follow. Makipag-follow to follow na kayo kapag ganun mga idol. Dapat wag tayong mahiyang mag, mag-follow sa iba kasi lalo pat nagsisimula pa lang tayo. Need nating magsumikap mga idol. Yan. Ganyan lang ang gawin natin mga idol. Hope nakatulong sa inyo. Tapos sa mga na-invite na as admin, gamitin nyo lang everyday yung mga yung at everyone, sabi niya mga idol, na once per day. Ang gawin nyo lang, ganito lang mga idol, mag-type lang kayo, type at, then pag nagpakita yung everyone dun sa taas, yun, click nyo lang yun mga idol para mas maraming makapag-view sa post nyo. Yan mga idol, ganyan lang. Reakan nyo lang mga yan. Hindi kayo mare-restrict mga idol. Wag lang yung sa isang post, nilike nyo, tapos yung ibang post na naman, nilike nyo ulit or react, eh dun kayo mare-restrict mga idol. Dun dapat kayo mag-control, lalo kung mabilis. Talagang mare-restrict kayo mga idol. Pero kung ganitong sa post nyo siya nag-react, hindi kayo mare-restrict mga idol. Yan. Kahit mabilis. Ganyan lang mga idol. <coughs> Kahit hindi kayo yung na-mention, i-react nyo lang. Yan. Tapos kung na-mention kayo, di mag-reply kayo mga idol. Ganun lang. <coughs> Hope nakatulong. Thank you.